Hi guys! For today's video, meron tayong pork na pinano ni ate sa ano sa ano ba yun? Pinamantika niya. Tapos, nagluto siya ng baguong na may ganun taba. Pinamantika niya. Ito siya. Ayun siya guys. Masarap. Meron siyang sili. Tapos yung ano, sili na red at saka green yung nilagay ni ate. Tapos baguong. Tapos yung taba na minantika naglagay. Ang sarap, masarap to sa mangga. Kasi last last week yata yun, yung dinala ko naglabas. Ganito yung kinain namin sa labas. Ayan na, shoutout sa iyo, Day Melody. Meron na yung order mo. Nakapaggawa na si ate. Sarap. Tikman ko lang, te, ha. Saya, sayang, dapat nakabili akong mangga. Ah! Masarap talaga siya sa mangga. Chat ko pala si ate, sabi ko magbili mangga. Malapit nang maluto yung ating bagoong. Kanina kasi hindi pa siya masyadong luto. Medyo pa anuhin pa natin. Para mas masarap. Ay, kayami na talaga. Yung habang hinahalo-halo ko pero <laughs> parang takam na takam ako. Wala, ang sarap na talaga na ano niya. Kanina hindi pa masyado nung tinikman ko. I think okay na siya ngayon. Tikman natin ulit. Mamaya, sabi ako kay ate na ano, pwede bang iulam to, te? Hmm. Mas masarap siya. Mas okay na siya ngayon. I-prepare ang bagoong ay ang kanin at ang ating mangga. So, sa pagkayami. Okay na yan. Patayin na natin. Nakaluhit lang siya. Patayin na. Takpan. Ay, wag na natin palang takpan. I-ready natin siya para mamaya. Isasali na lang natin siya sa garapon. Kain tayo. Meron kaming shells. Tapos ito yung pork chop na ano, taba. Tsaka pakbet ni ate. Kain. Ang kusinera kaya tayo tumataba. Ang tagkakain. Pagalitan pa tayo ni ate pag hindi tayo <laughs> kumain. Kain ka!